Medyo bitaw tapos hindi. Public mga referral.
Nana, inigsugod sa klase.
Okay na ko.
Uniform na dayon ka.
So guys, nami karon sa Bing's Patahian kay nagpatahi si Madam. Nagpatahi si Madam V. Silangga, Gis Grace.
Dingon, ang bukay.
Sige ka na magpatahi, ari na mo sa Bing's Patahian. Sige na magpatahi ha, nara mo dire sa Bing's Patahian.
Sige. Lahat na.
Dire, oh.
Bings.
Bing's Patahian nara. Sa gani sa address ani gani?
Kuan, Cogon, bago merkado sa Cogon.
Bagong merkado sa Cogon ang address ani niya. Ah, si Ma'am Sakdana kay ang pang uniform karong John Pohon. Klase na. Patahi siya. Sa bagong merkado das Cogon diri sa Liloan. So nara oh, tanawan ninyo na Bing's Patahian.
Oh, bra, uniform, braba.
Ari lang mo sa merkado. Kay nara sa diri ah. Sagol sa nila mga paninda niya diri ah, patahian.